Ako si Mengay, ang laging galit na nanay. Welcome to my mini vlog! Hello October! Gipit na gipit kami ng August at saka ng September. Baka naman ipaldo mo kami ngayon. Charis! <laughs> Dahil unang araw nga ngayon ng October, eh nagsipagsipagan nga ang babae. Huy! <laughs> Ilang linggo na kasing tamad na tamad kumilos itong nanay nyo. Na para bang merong nakapatong sa katawan niya at bigat na bigat siya.
No.
Hala. <laughs> Pero sa totoo lang, bukod tanging dahilan lang kaya tamad na tamad kumilos ang nanay na ito dahil wala nga siyang parcel na dumarating. <laughs> Pero dahil merong kumatok sa pinto namin at nagbigay nga na meron daw akong order, abay sinipagsipagan ko talaga ang pagkilos. Ito, binacuum ko nga itong dalawang kama namin. Napakalaking tulong nga talaga nito ni Simplus Vacuum dito sa loob ng bahay namin. Kasi kahit hindi ko pa afford bumili ng dust mite vacuum, eh napakalaking tulong nito sa akin itong si Simplus.
Min.
Alam nyo kung bakit mga mare?
Ultimo yung
Yung mga buhok na nakadikit dun sa bedsheet, eh higop na higop niya.
tapos
Tapos napaka-affordable lang ng pagkabili ko dito mga mare. Alam nyo ba mga mare, ang kinaganda dito kay Simplus PH, eh meron na siyang 1 year warranty tapos meron pa siyang free replacement.
at ari. At
Kahit affordable to mga mare, eh pang matagalan nyo na tong magagamit dahil sa napakaganda ng quality ng mga gamit ni Simplus PH. Kaya kung gusto nyo to ha, yung link nasa comment section lang.
H.
Tas meron ako niyan sa yellow basket. Hala siya oh, nag-promote pa nga.
Hit.
<laughs> At dahil tamad na tamad nga ang nanay Mengay nyo, ayan, ginamit ko pa rin panglinis dito sa sahig namin eh, itong si Simplus Vacuum.
Vacuum.
Napaka-lightweight kasi nito gamitin mga mare, kaya hindi kayo dito mapapagod. Hala, hindi niya tinigilan ng pagpo-promote. <laughs> Oh, Simplus, baka naman nagpapapansin na ang nanay Mengay nyo. Hala, ang kapal <laughs> talaga ng mukha. At tayo bumalik na nga rito sa aking ginagawa mga kumare at baka mapansin tayo dito ni Simplus. Hala, charis. <laughs> At ito na nga mga mare, malapit na nga akong matapos pero si Simplus pa rin ang gamit ko. Hala, ayaw niya talagang tigilan si Simplus. Laro talaga tong nanay Mengay nyo. Ito na nga mga mare, matatapos na nga ako dyan. At ito ipapakita ko na sa inyo yung i-unbox natin kaya masipag ngayon ng nanay Mengay nyo.
For
Our safety dito sa aming looban, eh bumili na nga ako nitong smart camera.
made
By Pranwell to mga mare at meron na tong dual camera. Meron na nga rin tong two different color mga mare.
mera.
Bali kinuha namin ni Tatay Alex nyo itong color white.
Tapos
Tapos umorder na nga rin kami ng 128 GB na SD card.
at
Kung sa mataas na parte nyo nga siya ilalagay mga mare, eh don't worry kasi meron siyang kasamang 4 meters na wire.
wire.
Napaka-easy to install to mga mare dahil pwedeng pwede nyo to ikabit sa kahoy o kaya sa pader. Doon sa pangalawang camera niya, eh meron na tong rotation monitor.
Doon
Kaya may kasama tong motion track mga kumare.
kaya
Meron din tong two-way audio mga mare para kung meron kayong makikitang pasaway, eh pwede nyong sitahin gamit itong camera.
meron
Kung sa labas ng bahay nyo to ilalagay mga mare tapos umulan, eh don't worry kasi meron tong IP66 waterproof.
at to. At proof.
Pag sumapit naman ang gabi mga mare, eh wag din kayo mag-alala dahil meron tong HD night vision. At ang kinaganda pa rito sa smart camera na to mga mare, eh meron siyang LED light.
At ang
Pinaka best feature nito para sa akin mga mare, eh pwede tong wireless o kaya pwede nyo to ikabit sa mismong router nyo.
Bali, Mag-download
kayo mga mare ng Franwell dun sa Google Play Store nyo tapos mag-register kayo.
O,
diba? Safe na safe na itong looban namin pati yung aso ko.
Kaya
Kung gusto nyo to, yung link nasa comment section. Meron din ako nito sa Yellow Basket.
O, siya,
mga mare, hanggang dito na lang muna ang aking video. Magkita-kita tayo sa susunod ko mini vlog. Don't forget like, share, and follow. Bye!